Ayan mga YouTube viewers. Kitang-kita po natin yan. Wala pong daya yan. R R adik po. Ayan, yung palamunin ng asawa. Kitang-kita po natin yan na durog na durog ang U D puta. <laughs> Ayan mga YouTube viewers ha. Kitang-kita po natin yan. <clears throat> Ayan. <clears throat> Durog na durog po ang gago. Ayan. Hindi po toxic yan. Kita naman po natin. Ayan. Playing dead na lang mga bobo. <laughs> Mamaya umanda ang gago kaso palpalin ko, ulit, ko kayo ulit doon sa room nyo. Ha? Ayan mga YouTube viewers, kitang-kita po natin yan. Nagpatay-patayan po ang diputang R R. Ha? R R adik na palamunin ng asawa ang U D puta. Ha? Batugan ang lintik. Ha? Patay-patayan kang gago ka, puki ng ina mo. Isang apak ka lang, di ba? Durog kang U D puta ka. <laughs> Ayan na, hindi toxic yan. Bobo ka. <clears throat> Oh, mamumura ka dito ng bongga-bonggang hayop ka. Ha? Mamumura ka dito ng bobo ka. <clears throat> Ayan, kaptsa po muna tayo mga YouTube viewers. Ayan, kakaptsa lang ako. Oh, anong adik yun di puta ka? <clears throat> Ba't hindi ka makapalag bobo ka? Ha? Ganun din sa room nyo eh, no? Pag namumura kayo, nagpatay-patayan kayo mga U D puta kayo eh. Ha? Ha, adik, puki ng ina mo. Tawagin mo na yung mga resback mo na ano, ha? Na naglalakas-lakasan ng mga dragon, puki ng ina mo. Pasasampal ko kayo kay Balasador. <laughs> Sabi ko tawa eh. Pinagugulpi sila ng bata. Ha? Bata lang katapat nyo yung mga bobo kayo. Ilang kayo nagmas, puki ng ina nyo. <clears throat> Ang dami-dami nyo nagmas kahapon eh. Isa lang yung kaaway nyo. Puki ng ina nyo. Mga bobo kayo. <laughs> Oh, puta ina mo, patay ka. Nagdagdag pa. Yari kang bobo ka. <clears throat> Ay, lintek sa lada naman. Alawakbar na. Ayan mga YouTube viewers, kitang-kita po natin yan. Alawakbar yan ha. <laughs> Bobo ang di puta. <laughs> Lintek sa lada naman. Magsasara na naman ako. <laughs> Ayan ha, mga YouTube viewers, kitang-kita po natin yan. Nagsasala na po, inabot na po ng sala. Puki ng inang yan. Ha? Hindi pa po nakakaapak si Adik. Puki ng inang bobong to. Ha? Kaya takot na takot kayo sa Mighty kahit sa room, eh, no? Puki ng ina nyo. Pag niyayaya kayo, puro kayo dahilan, ha? Mga bobo kayo. O, kahit sa room nyo, puki ng ina nyo, puro kayo toxic, di ba? <laughs> Ayan, Alawakbar, aywa. Sweda Giga.
Magantay kang yudi puta ka, ha? Bobo kang hindot ka. <laughs> Ayan, utol kid, tuwad na naman. Hmm. Oh, puki ng ina mo. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ayan, mga YouTube viewers, matatapos lang po sila nito, hindi makakaapak tong gago na to. <laughs> Dami ko tawa eh. <clears throat> Ayan, release muna ako. <clears throat> Para naman eh lintek, sala na naman. Anak ng pating. I don't want to hear the sound, the songs that used to be. I don't wanna feel it in my heart. I don't want to hear the sound, the songs that used to do, all the things that reminds me of you. I don't wanna feel it in my heart. <clears throat> Ayan, mga YouTube viewers. Oh, kitang-kita po natin yan, mga YouTube viewers, na talaga pong gulping-gulpi ang adik. Ha? Gulping-gulpi po ang bobo. <laughs> Dami ko tawa eh. Ayan na. <clears throat> Bugbog sarado kang bobo ka, yudi puta, ang hindot ka kasi. Tatanga-tanga kang gago ka, puki ng ina mo. Ha? Putang ina mo. Tawagin mo na yung mga pinagmamalaki nyo. Ha? <coughs> Ano ba yun? Mga dragon? Ano yun? Dragon Warrior? <laughs> Ha? Saka si Boy Kabayo Salsalero, tawagin mo na rin. <laughs> Sabi ko tawa eh. <clears throat> Ayan mga YouTube viewers, kita-kita po natin yan. Talaga walang kaahon-ahon ng bobo. Isang apak lang po yan. Pisak na pisak ang yudi puta. Ha? Ibig sabihin eh, numat sila sa mighty, di ba? Kinang ina. Kahit sino sa kanila, binabaon sila ng mighty. Ganyan kalulupit ang mga mighty. Kaya nga mighty, malalakas, di ba? Yan ang tandaan mong bobo kang adik ka. Ha? Hindot kang yudi puta ka.
Nakakamiss magbumalat ah. <clears throat> Ayan mga YouTube viewers. <clears throat> Kitang-kita po natin yan na nagpapatay-patayan na lang po ang bobo. Ha? Sigurado yan, doon sa room nila nagpapaliwanag yung gago na yan. Ha? Doon kay Cap. Andun yata yung barangay hall eh. <coughs> Bobo kang tarantado ka. Yun puta kang hindot ka. Ha? At hindi ka pumalag dyan, puki na ina mo. Subukan mo lang puki na ina mo, babaliin ko sigarilyo mo. <laughs> Wala ka pala mapambiling gago ka. <clears throat> Ayan. Mainam-inam. Diba? <laughs> Ayan mga YouTube viewers. Ha? Playing dead na lang po si Adik. Ha? Pagka-addict mo kasi puki ng ina mo, nag-a-addict ka pang gago ka, wala ka namang pera. Ha? Nag-aana ka pa mag-addict bobo ka. <clears throat> Pinapala mo ka ng alang na asawa mo, may gana ka pa mag-addict bobo ka. Hmm? Sipahin ko face mo yun di puta ka eh. Ha? <clears throat> Sipahin ko face mo eh. Papalag ka bang bobo ka? Puki ng ina mo yun di puta kang hindot ng putang ina mo. Bobo kang tanga kang lintek ka. Ha? Tatanga-tanga kang gagong puki ng ina mo. Ha? Playing dead kang bobo ka. Ha? Puki ng ina mo ka. <clears throat> Kaya mahilig ka nalang magpasound si puki ng ina mo eh. Dahil puro ka toxic, gago ka. Sasampalin kitang bobo ka eh. Ha? Ayan mga viewers, kita-kita po natin yan. Wala pong kapalag-palag ang gagong yan. Putang inang yan. Nag-playing dead na lang yun di puta. Ha? Wala kang silbing gago ka, putang ina mo. Nahihiram ka lang ng pising yun di puta ka. Ha? T V ba? Ha? Kaya hindi ka rin makapagsalitang gago ka eh. Puki na ina, busis lata kang gago ka. Ha? Busis mo lata, putang ina mo. Hatawin kita ng arinula, puki na ina mo eh. <laughs> Dami ko tawa eh. <clears throat> Subukan mo ma, ano, ha? Subukan mo mag-inarting gago ka. Babangasin pagmumukha mo yun di puta ka eh. Bobo ka. <clears throat> Oh, puki ng ina, papayag ka bang namumura ka lang? Ah, puki ng ina mo, papayag ka bang namumura ka lang? Baka mamaya umiyak ka na naman. <laughs> Ha? Puki ng ina mo ka. <clears throat> Baka mamura ka lang, bobo ka eh.
Oh, putang ina mo. Ayan mga YouTube viewers, kitang-kita po natin yan ha. Baon na baon po yung gago na yan. <laughs> Sabi ko tawa. Oh, malapit na pala mag ten minutes ang yun puta, hindi pala kaapak yung gagong to. Putang ina mo ka. Oh, di ba? Hindot kang yun puta kang gunggong kang puki ng ina mo. Bobo kang tangang kang yun puta ka. <laughs> Hindi ka ba naman tangang puki ng ina mo ka eh. Bobo kang tarantado ka. Leche kang yun puta ka. Ha? Putang ina mo, magpadyak ka na lang yun puta ka. Ha? Para kikita ka naman bobo ka. <laughs> Sabi ko tawa. <clears throat> Tatanga-tanga kang gago ka eh. Sipahin kitang tarantado kang puki ng ina mo eh. Na madala-dala kang yun puta ka eh. Ayan mga YouTube viewers, stop ko muna to dahil ten minutes na. Ha? Ayan. Kitang-kita po natin yan. <laughs>